Lebron twenty, Jordan, Jordan, two five mo lang babayaran, tatlong pares, is mine na hindi mo ito maintindihan.
Mura na yun.
Ang pares, one eight, tatlong pares, two five, tatlong pares, tatlong libo.
Two five. Pang-apat.
Isa,
Hello mga idol, nandito nga ako ngayon sa Evangelista dito nga yan sa Quiapo, malapit nga sa Q Q Mall, at nakita ko nga dito si Idol Boss Waray na nagtitinda nga ng sapatos at pakinggan nga natin ang malupit niyang pagdedemo dito.
lang karton. Kasi na ano to eh. O, isang libo tatlo. Isa, dalawa, tatlo, isang libo.
Libo na lang.
Itong tag five hundred, isa, dalawa, tatlo, five hundred tatlo.
Five hundred na lang tatlo pare.
Tatlong pares, hindi po ako nagbibiro. Uh, kahit saan ka galing, o sino ka man, mayaman ka man, o mahirap. Ang kailangan ko lang kasi, kayo. Pero doon sa tatlo five hundred, may tubo yun. May negosyante bang nagpalugi? <laughs> What's wrong? Mayroong negosyanteng buwaon. Isa ako doon. Pero kung nagsinungaling man ako, intindihin nyo na lang ako, kailangan ko yung...
Yun si Boss Waray.
Pero eh, kayo magde-decide, kayo magde-decision. Halimbawa ito, Sabado kayo magkaroon ng sticker, Sabado.
Ayan si Boss Waray mga idol. Kaya pumunta na kayo dito sa may likod ng
Biyernes, Linggo. Mayroon
Oh, yan po ma'am sir ang sapatos ni Boss Waray.
Isetann Recto to. Dito ang pwesto niya. Ayan.
vlogger na nandyan.
Ayan, shoutout daw sa inyo mga vlogger.
Lalo na doon sa mga nag-vlog. Ha? Tingnan mo ha? Isa, Lebron twenty, Jordan, Jordan, two five mo lang babayaran, tatlong pares, is mine na hindi mo ito maintindihan.
Mura na yun.
Ang hindi makakaintindi, hindi makakabili.
Mura na, mura na.
Dito kay Waray, maraming imposible. Kailangan, personal yung pupuntahan. Huwag, ah, nakita ko sa YouTube, Waray, buguhitan mo doon ngayon kasi ang daming picture. Pabili ako, wag pumunta kayo. Waray, pabili ako sa online, waray, pabili ako saan sapatos mo. Sige, i-post ko ito. Ang ibigay ko sa'yo pagdating, maraming modus.
Tama, tama.
Para hindi ka malinlang. Ang gwapo, ang ganda. Pagdating, ah, pangit naman. O, kasiraan natin yon. Kayo pumunta. Pag nagustuhan, bayaran. Pag di nagustuhan, iwanan niyo si Waray.
<laughs> Ganun. <laughs> Diba? Mura na, tatlo.
Dito pala, dito pala yung pisto mo, sir. Dito pala.
Oh, ito yung pwesto niya.
Dito po, sa Kalaw po ako dati.
Punta na siya dito. Oh, yan yung pwesto niya dito.
Dito pala na ano, napanood sa sa ano.
Tapos, ang pinaka-the best pa, sama kayo sa akin.
Oh, yan, tara. Sama na.
Ito nga sabi ni Boss Waray, samahan daw namin siya at titignan natin yung pwesto niya dito sa loob. Ito nga nakalagay yan sa mga maghahanap sa kanya, sapatos ni Boss Waray mga idol. Hanapin nyo lang yan dito sa Quiapo. Yan, ipagtanong nyo, complete uh, papers din siya.
Kumpleto po lahat yan.
Ayan.
Dito lahat may B I R, mayroong ano.
Hindi ka magreklamo. Ah, nalinlang ako, nadaya ako, naloko ako. Ito, kompleto. Ah, ito yung mukha ko, ito yung permit ko. Ito yung paninda ko. Na nakasil. Ah, one five isa, dalawa one eight, tatlo two five, apat tatlong libo. Tingnan mo yung quality ah.
Mura na, apat na tatlong libo.
Ano, apat.
I mean, baka ano sabihin nyo sa
Apat na tatlong
Apat,
video lang,
libo.
tatlong libo.
baka sabihin nyo sa camera lang, baka sabihin nyo sa T V lang, baka sabihin nyo sa TikTok lang, baka sabihin nyo sa YouTube lang.
Correct. Personal yan.
What's wrong? Puntahan nyo ako, nandito ko sa Q Q Mall, Manila, Quiapo, Evangelista Street. Q Q Mall lang, sa Manila, Quiapo, Dito lang ako ninyo matagpuan, hindi ako lalayo. Hintayin ko kayo. Kailangan ko kayo.
Tama ka.
Mga kapatid, wal- una, walang pilitan, walang lukuhan, walang pulsahan.
So, apat mo, tatlong libo na ha. Oh.
Kung ayaw mo, edi wow.
<laughs> Ang ganda ng sapatos ni Boss Waray, oh.
Basta itong isa, uh, isang pares, one five, dalawang pares, one eight, tatlong pares, two five, tatlong pares, tatlong libo.
Two five. Pang-apat.
Isa, dalawa, tatlo, bali, seven fifty. Tingnan mo yung tsura, mabibili mo ba ito ng seven fifty?
Hindi. Oh, ang ganda, oh.
Tingnan mo yung quality ng, oh.
Oh, di ba? Ang ganda siya. Oh.
Tapos yung ilalim, nakatahi. Made in Vietnam po, nakatahi yung ilalim, tapos double, tapos made in Vietnam.
Yes.
Kayo nga po maghusga. Pag alam yung naluloko na, takbo na. Alam yung lugi, iwas na. Basta dito, walang pilitan. Hindi siya synthetic, ha? Hindi synthetic, hindi leatherette, lalong hindi. Mm, alam mo na yun, pero piki pa rin yan. Kasi ito, Kobe.
Kobe.
Kubi-kubihan lang to eh. Gusto mo totoo? Ito. Ito yung totoo.
Wow, ganda.
Kobe. Bakit nasabi ko Kobe? Scan mo na lang.
May Q R code siya.
Oh.
Ayan yung ano niya, barcode.
Diba? Kung ano yung serial number dyan, magkaparehas ng serial number sa tikita. Dahil pag hindi siya nagkatugma, ang serial number sa karton tsaka sa tikita, original yung karton, peke ang laman.
Yeah. <laughs>
Ganun lang kasimple. Kasi maraming imposible. Dito kay Waray, napakaraming imposible.
Correct.
Ang pinakadabis dito na imposible, ito. Mas unique. two fifty isa, dalawa four hundred, apat five hundred.
Apat five hundred.
Ngayon na, siguro marami pa yan, mga sampung box pa. Abutan nyo ha. Sa anak mong isa, sa apo mong isa, sa adopted mong isa, sa hindi mo anak. Ha? Dito naman po sa kabila, ito
Grabe. four hundred lang.
Mura na yun.
Kaya ano ko lang kasi kung may size.
branded po ito, wala lang box. Nasabi ko branded, bakit?
Oo.
Genuine Leader Gamosa, Suelas. Tapos ikaw nga mismo magusta, hawakan mo nga. Sa asawa, sa hindi asawa, sa asawain, sa anak, sa anakan.
Sana. Sa anak-anakan.
Ah, okay ha, mga kapatid ha, dito lang yan sa Q Q Mall, Manila Quiapo, Evangelista Street.
Yeah.
Sa Q Q Mall, Evangelista, nandito si Idol Waray.
Yan po, si Boss Waray. Yes. Idol Waray po yan.
Idol Waray.
Ayan.